Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Labis ang saya at buhos ng luha ang nangibabaw matapos ilabas kahapon ang resulta ng katapos lang na 2023 bar exam. Ganap ng mga abogado ang higit sa 3,000 examinee at aspiring lawyers matapos pumasa. Ang mga detalye pa sa balitang yan alamin sa report na ito. Inilabas na ang listahan ng mga pumasa sa 2023 bar exam kahapon. May kabuang 3,812 ang examinees na pumasa mula sa 10,387 bar takers. Katumbas ito ng 36.77% na passing rate. Sa isang press conference kahapon, inanunsyo ni Bar Chairperson Justice Ramon Hernando ang resulta, kabilang na ang mga nangunang universidad. Bar top-notcher si Ephraim Porciuncula B mula sa University of Santo Tomas na may 89.26% na grade. Pangalawa si Mark Giselle Vivit ng Ateneo de Manila University na may 89.12% rate. At pangatlo naman si Frances Camille Altonaga Francisco mula naman sa San Beda University na may 88.91% rating. Pasok sa fourth place si Nathaniel Nino Alipio mula sa Aquinas UST Legazpi na may 88.65% na rate, habang panglima si David Joseph Flores mula De La Salle University Manila na may 88.55%. Nasa 6th place naman si Ralph Vincent Samaniego ng University of the Philippines na may rate na 88.47% na score. 7th place si Brian Gerard Antonio ng Adamson University na may 88.31%. At tie naman sa 8th place sina Paulo Batula ng University of San Jose Recoletos at Pio Vincent Buencamino na may score na 88.25% rating. Pasok naman sa 9th place si Grace Abigail Bautista mula sa Angeles University Foundation School of Law na may 88.6% na score, habang pang-10 sina Jason Ong ng St. Paul School of Professional Studies at Zestri Nanon ng Aquinas UST Legazpi na parehong may score na 88.1%.
Sa anunsyo ng Supreme Court, gaganapin ang oath-taking at roll signing sa December 22, araw ng Biyernes. Tiniyak ng Kamara ang pagbibigay ng buong suporta sa muling pagbubukas ng usapang pangkapayapaan sa rebeldeng grupo. Ito ay sa harap ng babala ni Vice President Sara Duterte. Ayon mismo kay House Speaker Martin Romualdez, walang dapat ikabahala ang Vice Presidente dahil malakas umano ang Armed Forces of the Philippines. Ang mga detalye alamin sa report ni Milky Regonan.
Buong suportang ibinigay ng Kamara sa desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na simulan muli ang peace talks sa mga rebeldeng grupo. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, perfect timing ang ilulungsad na usapang pangkapayapaan dahil ang Kapaskuhan ay diwa ng kapayapaan. Sabi ni Romualdez, walang dapat ikatakot sa gagawin pakikipag-usap ng gobyerno sa mga rebeldeng grupo dahil malakas niya ang ating Armed Forces of the Philippines. Sagot ito ni Romualdez matapos himukin ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Marcos na repasuhin ang nilagdaang proklamasyon para sa pagbibigay ng amnestiya sa ilang mga dating rebelde at ang kasunduan sa gobyerno kasama ang NDF. Sa pahayag ni VP Sara, ang resumption ng peace talks ng gobyerno sa mga rebeldeng grupo ay tinawag niyang Agreement with the Devil. Giit ni Romualdez, bigyan ng pagkakataon ng kapayapaan dahil pagod na ang mamamayan sa karahasan. Sa Christmas tree lighting ceremony sa Batasan, sinabi ng House Speaker, ang bansa ay patuloy na naharap sa mga hamon gaya ng pagsabog sa Marawi City noong Linggo at ang malakas na lindol na yumanig sa Surigao noong araw naman ng Sabado. Pangako niya ng Kamara na patuloy na isusulong ang kapayapaan at pagkakaisa sa bansa para mabigyan ng maayos na buhay ang mga Pilipino. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Bumagal ang inflation rate sa bansa noong nagdaang buwan ng Nobyembre. Sa pagtaya ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa 4.1% ang inflation rate sa Pilipinas. Mababa ito kumpara sa 4.9% noong Oktubre. Ang mga detalye alamin sa report ni Nicole Lopez.
Bumagal pa ang inflation rate para sa buwan ng Nobyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumagal pa sa 4.1% ang inflation rate noong nakaraang buwan. Mas mabagal pa sa 4.9% na datos noong Oktubre. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, ang pagbagal sa inflation o galaw sa presyo ng mga bilihin ay dahil sa mabagal na pagtaas ng presyo ng mga pagkain. Pasok ang inflation rate na ito sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagitan ng 4% hanggang 4.8% Dahil sa mabagal na paggalaw sa presyo ng gulay, produktong petrolyo at paglakas ng piso. Ang inflation rate naman noong Nobyembre ang pinakamababa ring datos ngayong taon. Mas mababa pa sa 4.7% noong Hulyo. Pero sabi ng PSA, nasa 6.2% pa rin ang year-to-date inflation rate sa bansa noong Nobyembre. Lagpas pa rin sa 2 to 4% na target ng gobyerno. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagbigay ng tulong pang-agrikultura ang Department of Agriculture o DA para sa mga magsasaka at mangingisda sa Bataan. Ito raw ay tulong ng kagawaran upang mapagaan ang kanilang pamumuhay. Ang mga detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Ipinamahagi ng Department of Agriculture o DA sa mga magsasaka ng Mariveles Bataan ang 134 na sako ng binhi ng palay o Certified Rice Seeds sa ilalim ito ng RCEP Seeds Program ng DA, kasama ang isang multi-cultivator ng Samahan ng Magsasaka sa Alyon o Samasa na corn at kasaba na pangunahin itong kanilang pananim. Ang LGU Mariveles naman ay nagkaloob ng 20 piraso ng grass cutter sa mga magsasaka at 10 marine diesel engine o makina ng bangka ang naipagkaloob naman ng Provincial Government of Bataan sa mga mangisda ng Mariveles, habang 14 na mangisda naman ang napagkalooban ng fuel subsidy ng DA. Labis-labis naman ang pasasalamat dito ng mga nakatanggap na magsasaka at mangisda sa mga ahensya ng pamahalaan na patuloy na nakaagapay sa kanila upang mapagaan ang kanilang pamumuhay sa araw-araw. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Get ready, Davaoeño book lovers, dahil ang inyong paboritong biggest book sale ay magbabalik sa inyong lugar para sa mas mababang discounts at mas maraming choices of books. Kung kailan at kung saan gaganapin ang nasabing book sale, alamin sa report ni Millie Borja.
Get ready for holiday season, Davao readers! Dahil isang maagang pamasko ang handog ng world's biggest book sale na Big Bad Wolf sa inyo. Sa kanilang muling pagbabalik sa Davao, dala ang nasa 2.5 million na libro. Simula December 15 hanggang December 23, mamarkahan ng BBW ang ikatlo nitong pagbabalik sa Crown Jewel of Mindanao, kung saan gaganapin ang nasabing book sale sa SMX Convention Center sa SM Lanang. Ang pagbisita ng Big Bad Wolf sa loob ng 9 na araw ay sapat na para kuhanin at makadiscover ng bagong librong babasahin, regalo, maging donasyon. Maliban sa mga mabibili with as low as 95% Discount, dapat ding abangan ang partnership ng BBW sa Gawad Kalinga sa pamamagitan ng Red Readerhood Initiative, kung saan magbibigay ng nasa 1,000 libro ang book sale para sa mga nangangailangan. At ang isa sa mga key partner ng Big Bad Wolf na Metrobank, patuloy pa rin ang serbisyo para sa mga customer nito, providing cardholders with a 0% installment promo para sa 3 buwan kung makabibili ng minimum na halagang 3,000 pesos. Kaya ano pang hinihintay nyo? Markahan na ang kalendaryo at makiisa sa World's Biggest Book Sale Davaoeños!
Muling nagbukas ang Anak Banwa Arts Exhibit sa lalawigan ng Dagupan. Layon daw nito na matulungan at makilala pa ang mga lokal na artisans ng lalawigan na may kahanga-hangang mga talento. Narito ang report ni Freddy Fajardo.
Pinangunahan ni Pangasinan 4th District Representative Christopher Top de Venecia ang pagbubukas ng Anak Banwa Art Exhibits sa MacArthur House sa West Central Elementary School sa Dagupan City. Nilalayon nito na makilala at matulungan ang mga lokal na artisans ng lalawigan na may angking galing sa maestra obrang pang-internasyonal. Naging bida sa exhibit ang iba't ibang obra ng mga lokal artista. Dumalo sa Anak Banwa Exhibit ang mga magulang ni 4th District Congressman Top de Venecia na sila dating Congresswoman Manay Gina de Venecia at five-time Speaker of the House Jose de Venecia Jr. at naroon din si Indonesian Ambassador to the Philippines na si Agus Widjojo, DTI Region 1 Regional Director Grace Baluyan, Dagupan City Vice Mayor Brian Cua at mga lokal artista. Ayon kay 4th District Congressman de Venecia, ang mga creative outputs na tampok sa exhibits ay bunga ng isang buwan na immersion ng mga local artists sa Dagupan City. Samantala, ang exhibit ay bukas sa publiko mula December 3 hanggang January 19, 2024 at maaaring bisitahin at makabili ng kanilang artwork bilang pagsuporta sa mga local artist. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo RS38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Kinilala ang lalawigan ng Quezon City bilang most bike-friendly city sa bansa. Ito raw ay dahil sa mga infrastruktura na ipinatayo para sa mga bikers, maging ang mga pulisiyang nakatuon sa sustainable transportation. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Kinilala ang Quezon City ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan bilang most bike-friendly na lungsod sa buong Pilipinas. Nasungkit ng QC ang Gold Award sa Mobility Awards 2023 sa ginawang National Bike Day Awards and Recognition sa Iloilo. Bumandera rin ang lokal na pamahalaan sa Bike Lane Infrastructure Quality Awards dahil sa mga pasilidad na ipinagawa sa lalawigan upang magbigay pakinabang sa mga nagbibisikleta. Maliban dito, pinangalanan ng Department of Transportation at Department of the Interior and Local Government si QC Mayor Joy Belmonte bilang isa sa mga notable public officials sa pangunguna nito para sa mga polisiya sa active transportation.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil anak ni na Marian Rivera at Dingdong Dantes na si Zia, malaprinsesa sa kanyang 8th birthday party. At Rhian Ramos, nanalo bilang Most Empowered Advocate Woman for Film and Television sa World Summit Excellence Awards. Ang iba pang detalye ihahatid sa atin ng ating showbiz, Angel.
Mala prinsesa ang panganay na anak ni na Marian Rivera at Dingdong Dantes na si Zia sa kanyang 8th birthday celebration. Sa kanyang Descendants Team Party, nakasuot ito ng isang purple and pink ball gown with matching tiara. Habang cute Prince Charming naman ang dating ng kanyang 4-year-old brother na si Sixto. Mensahe ng pagbati at pagmamahal ang ipinaabot ni Marian sa kanyang daughter na inilarawan niya bilang sweetest princess in the world. Hiling ng aktres na matupad ni Zia ang lahat ng kanyang pangarap. Bata pa lang, very active and talented na talaga ito, maliban kasi sa pagiging swimmer. Minsan na rin proud na ibinida ni Marian at Dingdong ang horse riding skills ni Zia at pagtugtog ng piano. Samantala, sa iba pang balita, kinilala bilang Most Empowered Advocate Woman for Film and TV si Rhian Ramos. Sa isang IG post, idinaan ng aktres ang pasalamat sa World Summit Excellence Awards na siyang naggawad sa kanya ng naturang parangal. Ayon kay Rhian, it has always been her goal na mag-iwan ng positibong impact sa buhay ng iba sa pamamagitan ng mga programa at charity events na kanyang pinangungunahan. Very thankful din ito sa kanyang mga taga-suporta na kung tawagin Cyber Rhians. Sa huli, nangako ang aktres na patuloy lang ito sa kanyang layunin to empower others sa pamamagitan ng mga advocacy work, paglikha ng proactive and reactive solutions at mga proyektong magbibigay inspirasyon. Magunita na kamakailan lang ginawaran si Rhian ng President's Medal ng United Nations Association of the Philippines bilang Ambassador of Peace. Congratulations!
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang paglabas ng resulta ng katatapos lang na bar exam kahapon at para na rin sa mga examinees na nakapasa. Kita kasi sa mga pumasa ang saya dahil sa lahat ng sakripisyo, sipag at dedikasyon na inilaan nila mula sa pag-aaral pa lang hanggang sa pagre-review hanggang ngayon na pumasa sila para lang maabot ang kanilang mga pangarap na ngayon ay sa wakas nagbunga na rin ang mga ito. Kaya para sa mga pumasa maging sa mga magulang din, isang malugod po na pagbati sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.